Hi guys! Samahan niyo ako, magpapagupit ako. Init na dito sa Taiwan. Mahaba na kasi yung buhok ko. Initan na ako. Hindi ko namamalayan, mahaba na masyado. Punta muna ako 7-Eleven. Bibili lang ako ng inumin. Tignan natin kung magkano yung paggupit dito sa Taiwan. Sabi ko magpapareband ako noong 2025, 2024, noong 2023 pa. Inabot na ng 2 taon. Pagpareband, mahaba masyado. Mahaba masyado guys. Dito na tayo, 7-Eleven. Bili lang ako ng ano. Ito. Ganun. Magkano ba yun? Black tea. Bili tayong black tea, guys. Oh. Ay, pareho lang ba ito? Wala. Ito. 2 for 10. Ito, guys. Shout out sa asawa kong pogi. Kumakain. Meron din dito, guys. Diyan. Ayan, salon din yan. Pagupitan. Pero dito ako sa gawin dito magpapagupit. Tapos ba? Ah, ano ba? Ayan sila, guys. Busy si Ayi. At, 我要剪头发。
没有预约哈。
啊没。Just, yeah.
Warnings. Okay.
Diretso. Mainit na kasi, guys.
谢谢老板。
哎，谢谢你。你哪里人？
Philippine.
菲律宾。哇哦，You friend? Boyfriend?
哦，我的老公。
啊，husband？老公？
Yeah.
OK。350，350，250是student。
350吗？啊，不是250啊。啊，350daw, babe.
OK，所以350。
哦。350 pala guys. Akala ko 250. Pag daw 250 student daw. Yung gupit ko guys. Oh. Ang haba.
拜拜，拜拜，谢谢你啊。
Ah, bye-bye 老板，谢谢。